Hello guys, so andito naman kami sa Superstore.
Woo!
Pagkatapos namin sa Filipino store, sa Superstore naman kami.
Wow!
So kulang ba kasi, bibili kami ng sabon, sa ano,
Nice!
ang gulay, bitin. So andito tayo sa Superstore. Ayan, Superstore guys. Oh.
Yes!
Ito yung Superstore dito guys. Ayan oh. Ito yung Superstore. Ayan. Ang daming gulay oh. So andito kami guys, namimili. Ang laki ng Superstore rito guys oh. Dito, naghahanap kami ng aming ano, kulang pa kasi yung binibili namin eh. So, ayun oh. Today is Saturday pala dito guys, kaya namimili tayo ng ano kasi wala tayong pasok. Ito, sarap to. Ano ba to?
Mahal sila.
Grabe, napakamahal pala yan. 7 ano? Dollars. Bili pa tayong sabon. Ayan.
Lagi dagko.
Yan. Ito.
Dili dagko ha.
Gugmaya sa doon, no? Ang dagko unta. So dito kami, guys. Ng sabon. Bili pa tayong sabon. Ayan, sili. Bili ka ng bell pepper.
Mahal siya.
Magkano ba to?
$5.
Grabing mahal naman yun.
Pepper na lang.
Ayan, yun yung pula. Pwede na yan. Ayan guys, namimili kami. Ang dami sili oh. Oh. Ito, mahal pa namang kilo ng sili.
Kani.
Yan, pwede na yan.
Pila man eh.
So, andito kami. Saging. Ito yung saging.
Beans, ayan oh.
Ito. Ito, beans. Oo.
Beans ba yan?
Hindi, kuwan siya.
Mahal oh. Gamay ra kay diri sa Superstore, daghan kaayo.
Oh, $5 oh. Mahal ano. Mahal sa mga bilihin. Grabe mga bilihin dito.
Yan abo ka 229. Unsa na siya?
Ito, avocado oh. Mas mura siya oh.
Mahal ko ulit.
Pila man na yung avocado eh. Saging. Saging na hinog.
Hinog naman eh.
75 pounds. Ah, 79. So, andito kami guys sa loob. Dito kami sa Superstore.
Super store. Ayan, dito kami. Ito mga organic oh. Organic. Yan, saging. Ha? Ang pangit na saging. Sipoy na lang tayo. Ayun, bili ko mo ng isa.
Kari meron ko.
Ang ano, hinog na hinog na eh. Ha? Ito, hinog na hinog na. Ha? Oh. Guys, hinog na hinog na yung saging dito. Overcook na. Overcook na yung saging.